Saan na ba si Manang, bro?
Kaya nga.
May nag-comment sa kanina, bro, ba sa live.
Oh.
Macho ka na daw. Ang macho mo daw, bro. Ang laki daw ng braso mo.
So, ano bro, mabigat talaga yung mga ano bro, yung inalsa namin.
Ugali namin. Saan lang yun?
Inalsa.
Mabigat yung mga binubuhat mo doon.
Oh, binubuhat doon.
Napakadali lang.
Yung maso na ano, malaki yung maso. Mabigat.
Maso.
Ano na, biniyak namin yung bato.
Biniyak yung bato.
Kasi ano, mahirapan kami kapag ano.
Magaling ka talaga bumiyak, bro.
Oh.
<laughs>
Anong masabi mo bro sa nahuli natin kanina?
Tara, saan na yung wakwak?
Lakas, no?
Malakas kasi.
Oh, tuara.
Tara, tara.
Ayog tuara kay mayabo.
Manang na yun, bay.
Bro, antayin mo ako bro, be.
Kala ka diya. Ayun.
Ano sa man yung flashlight niya?
So ito pong flashlight po ni Bro Itin, mayroon ng habak.
Huh? Hina na.
Ano?
Bagong palit na ito ng baterya.
May habak na baka ano.
Mainit kasi bro.
Yung mga wakwak ba, nagtatago lang ba, no?
Oo.
Di ba dati, bro, kapag nakarinig tayo ng yung wakwak,
Aswang yan kanina?
Oh.
yung pumapasok sa isip natin yung wakwak na balhibuon tapos lumilipad, mataas yung kuko.
Mahaba.
Pero itong wakwak na nakikita natin ngayon, tao lang siya, no?
Tao lang.
Kaya nga.
Normal na tao. Parang buang.
Oo, parang
Parang sira ulo.
Oh.
tao na may diferensya sa pag-iisip, parang ganun lang ba? Tapos nananakit.
Kasi yung ano kasi noon, istoryang pangmatanda yun. Noon. Ito.
Tapos yung iba din nanood, yung kapwa creator natin.
Na.
Ano?
Wala na akong baterya.
<laughs> Sira ulo din tayo. <laughs>
Tapos yung mga viewers na mga basher, mga may sayad din tayo dahil ganito yung vlog natin, yung content.
So kayo magpunta dito sa bundok at maghabol ng wakwak kung kaya nyo ba. Kasi nasanay kayo dyan sa patag na lupa. Kami nasanay kami dito.
Dili, meron ding mga nakatira din sa bundok, bro, sabi nila na binuang dugay mi taga bukid mi, wa jud mi kita ang wakwak ng inyong ginakuan.
Oo.
Hindi. Eh, kasi noon, hindi yan magpapakita madalas. Pero ngayon, iba na kasi ngayon.
Kaya nga.
Kasi malay natin yung aswang nagpapasignal sa baba.
Oo.
Nanonood sa mga video natin.
Oh, malay natin, subscriber natin yung iba, kaya galit.
Uso na kasi ngayon ng ano.
Kaya saan tayo magpunta?
Dati yung mga wakwak dati pa ano may
Nandun.
Oh, walang cellphone.
pinupunas sa katawan.
Yung aswang dati.
Oo. Ngayon ang wakwak ngayon spray-spray ng gamit.
Ngayon mayroon na.
Yung marami yung wakwak doon sa syudad, bro, sabi nila yung nag-aantay lang sa tabi ng daan tapos
Ganun. Oo.
Pangkape.
Oo.
ano 1.5, sabi 1.5 daw.
Oo.
1.5.
Na try mo yan, bro.
150.
<laughs> 150.
Eh, hindi, iba yung iba, mas matindi yung kamandag ng 150.
Iba yung 150.
Yung 15 talaga, totoong wakwak, totoong ano yun.
So ayan.
Sa ano, sa Metrobank, ano lang yun, 500.
Palipas lang kami ng ano.
Ano lang tayo. <laughs> Huwag tayong seryosong mag-vlog.
Yung mga idol, biro-biro yung mga idol, ha?
Parang galit na galit na tubig ah.
Ganito yung kaibahan mga ka-explore kapag marami kami nag-explore. Ang nakakatakot na nagiging hindi nakakatakot. Kaysa mag-isa ka lang o dalawa.
1.5, good pa yan.
Nakakatakot yun dahil dalawa lang.
Kasi kung ako, simba ko, no, simba ko mga idol, inana.
May busis yung
Ha?
Pipiliin ko yung ano,
aswang dito kanina.
Dito?
pangit. Kasi hindi yan bunog, uy.
Pero
Uy.
makita na po.
Oh.
Aswang bro.
May naghakot ng troso.
Ay, nakaupo oh.
Oh, yung sabihin ko, yung naghakot ng troso.
Ano yan, kwaknet?
Ay, kabog.
Kabog?
Kabog yan.
Malaking kabog.
Pero bakit nagbutas? May boots.
Ha? Hindi, ikaw kaya matulog.
Uy.
Baka matinik ba?
Anong ginagawa mo dyan?
Nagkupo.
Bakit ka nakaupo dyan ng gabing-gabi na?
Bro, mayroon bang aswang nagbutas, bro?
Meron bro.
Mayroon ba?
Meron bro. Meron oh.
Mayroon pala.
Marami.
Dahil ko yung camera ko.
Marami, marami.
Uy, may balabal, may raincoat, may dalang raincoat, hindi naman umuulan.
Saan yung motor mo?
Naghakot yata to ng troso.
Kaya nga.
Ah. Mabigat yan.
Bro, nakasuot siya ng kapote bro, hindi naman umuulan.
Uy, hala.
Uy. Huwag pag natarong sa tubangan mga idol, oh.
Parang malaki yung puwit.
Ubo.
Ano bro?
Lah. Ano ba ito? Parang si Cyclops.
Man. Uy.
Anong kailangan mo? Hinahanap mo ba yung kasama mo? Nandun sa puno. Puntahan mo. Nakagapos na.
Nakatali yung kasama mo.
Nakatali kasi.
Ang daming patsukan.
Bantay, bantay, bantay. Bulok matake, oh.
Ang dami mga bubuyog. Sa iyo ba to?
Okay, okay. Eh, maak na. Oh, pakawalan na to ba?
Wow.
Lala. Kilala mo ba kami? Bakit ka tumatawa? Bro, mag-ingat bro, ha, bro. Lala, mga rate.
Patay tayo dyan.
Ang tapang mo ah. Kukunin lang ko na sana yung buta mo.
Ingat ha.
Kasi mas maganda pa yung buta mo kaysa sa akin.
Nakagat pa yung ano. Kamay. Kagat sa duguan mga kadol yung kamay ko.
Bakit talaga yung pinuputo ng ano? Yung mukha bro?
Nandito na yung aswang sa atin. Huwag natin pakawalan.
Sige, sige,
Dito na to.
Putik naman ito.
sige, sige.
Okay ha?
Kunin mo yung kaputi niya.
Ha?
Kunin mo yung kaputi.
Baka mahal yan, magalit kung kunin.
Bro, baka may patibong ha.
Aswang ba ka? Aswang ka to?
Ha?
Hindi, normal ba?
Normal ang tao. Ay bro, ay, normal ang tao yan, no?
Bantay bro ha, bantay bro. Basta hindi na mo ilang senior bro, bantay na bro.
Oh, oh.
Mga rati pala to.
Laka, grabe siyang ko ano? Yung kamot ba?
Baka, oh.
Kumakangkang-kangkang.
Bay, taga-asa di ka, bay?
Mahilig pala to mga rati.
Bay, taga-asa ka?
Baka nanonood to ng ano.
Baka ano yung si Jet Li.
Di man mo tingog, bay.
Idol. Yung tingog.
Kung ayaw mo sumagot, orasyonan kita.
Kana, dulu.
Oh! Lakas bro!
Op, op.
Oh!
Sige, bantay ha, bantay ha.
Lakas.
Ha, bakit may dumadagok-dagok dito?
Lakas, bro.
Malakas. Iba to kaysa nung nahuli natin kanina. Mas malakas to.
Baka kapatid niya yun bro. Bakit kaya ang hirap kausapin? Bisayain kaya natin. Hey! What's your name? Wine cow.
Uy, musong ka diha. Puno ang lubi, libang ka.
Namumo na tayo mga idol. Sign of aging na po talaga. Boy!
Oh.
Na. Asa mo lighter bro. Dauban na to niyo. Dauban na to ni. Saging. Ha? Dauban na to ba? Ah, ano siya? Magawa siya.
Hoy.
Bayaran lang na to.
Oh.
Na diya bro.
Wala man diri.
Ha?
Wala diri.
Binuang dire kamang gusto ba?
Wala diri.
Lo, wala gid bay. Ah, binuang.
Wala.
Nandito lang yan kanina ah.
Diyan to nagtago.
Hindi lang to.
Bro, huli natin to.
Bantay ha.
Hawakan mo.
Wala siya. Aday, aday. Ah.
Bro.
Ibang lalim pala dun.
Ay, tumakbo.
Oh, yun.
Ano to?
Tumakbo, bro.
Makbo.
Ha?
Tumakbo.
Sige, sige, doon. Mauna ka lang. Ako lang hawak.
Natakot kasi.
Oh.
Bro, sumabaybay ang ano bro. Bandon.
May gumagano.
Ah, kaya nga, eh, bro, mag-ingat bro ah.
Ganun din. Siguro anong meron dyan sa kubo?
Sana?
Bro.
Sinusundan lang namin kasi gabi kami eh.
Patungo sa kubo.
Apat kami, pero unang sinabi sila.
Huwag kang dadaan dyan.
Pero mahuhuli din to. No? Sana naman, asa naman to? Ay, tura, nagkatkat na.
Ano yung plano diya, bro?
Oh. Oh, ayun. Andito bro.
Ya, trapan. Dia, atangi dia.
Andito bro, andito bro. Uy, uy.
Bantay harap niya lang isang. Lakas niya, tawa ko lang ni Kiting. Oh. Ay, gramba!
Uy. Uy, sige. Oh. Uy, tulong, tulong.
Lakas niya! Ay, nantay! Ah! Grabe lakas niya mga idol. Ay! Gilok, gilok. Gilok agad ah. Patay, tara!
Nadali mo.
Samad mga kadlo.
Ha?
Ha?
Nasaamad na, nasugatan pa si Mang Titing.
Sugatan. Grabe, ano yan sa kuko niya?
Sige.
Tiya. Tiya.
Smoke. Sige.
Tiya.
Tingalin nyo, tingalin nyo, tingalin. Palabasin nyo yung ano.
Dito eh. Baliktad.
Sige bro. Sirahin mo bro. Nakuha mo?
May apat na rin pala ito si
Oh.
Huwag mo na
Smoke.
Sige.
patayin.
Ay, okay yan, ayos yan, nakuha mo.
May paano. Ano yung gamit mo, bro?
Itago mo, itago mo yan.
Bro, patingin nga, bro. Anong gamit mo? Hindi, ano yung ginagamit mo kanina? Kasi naintriga din ako. Yung maliit na pinapahid mo kanina ba?
Sugatan tayo.
Gusto kong tingnan. Okay lang po ba, bro?
Sige bro.
Yun mga idol. Ito ba yung madalas mong ginagamit?
Langis. Oh.
Dia bro.
May amoy siya, no?
May dila siya ng ano.
But niya bro. But niya kung samad.
Ha?
May dila siya, no.
Dila ng aswang yan? Ano ba yan? Yun la, magkasugat pala si Mang Kiting mga idol, oh. Oh? Ano yung sinasabi niyo na
Yung mga idol.
Yan.
maskulado na si Mang Kiting? Kita na bro, sa sisi pa gid.
Yan.
Yun mga idol ah. Hindi kami biro-biro lang yung sabi namin kanina. Pero yun, tinan niyo po, may nasugatan na. So, hindi yan biro, no?
Oh.
Buhay pa yan.
Hindi biro manghuli ng aswang
Pinaluno ko na.
Ha?
mga idol, lalo na sa kapag
Kinuha ko na yung
Pero buhay pa yan.
ganitong oras.
hiyas niya.
Hindi na masukol.
Nakuha mo yung ano.
Oh, nakuha ko na.
Mabuti.
Yan, hinihipos lang po ni Smoke yung ano.
Ta. So, ayan.
Try mo nga bro, bro, painumin mo na siya ng langis mo ba kung anong mangyayari bro.
Usapin mo kaya bro. Sige daw.
Kakapatid siya ng ano, no?
Kung anong mangyayari.
Sige, napay. Oh, basig mo.
Ano kaya mangyayari sa wakwak kapag pinainom?
Kasi marami pa tayong hindi nalalaman tungkol sa kanila eh.
So mga idol, panoorin na natin yung ginagawa ni Smoke, no? Tayo dito sitting ko.
Oh.
Sige, suka mo lahat.
Suka mo lahat, suka mo lahat.
Sige, suka mo lahat.
Isugid tingog ba eh?
Murtik balang bro, no?
Suka mo lahat, isuka mo yan, wakwak. Susuka pero di susuko.
You know?
Sige, suka mo yan lahat. Labanan mo kung gusto mo bang maging tao.
Grabe na. Napakalakas talaga ng dala mong langis, bro. Yung amoy ng langis mo, bro ba? Pamilyar sa akin, bro.
Grabe oh.
Parang tambal kabuhi yan bro ha.
So, tested talaga yung ano, tested talaga yung dinadala ng kasama namin, ah.
Bro, ngayon ko lang nalaman, bro. Ang tibay mo pala, bro. Ang galing, marami ka palang ano pala, may kakayahan ka pala talagang, may iba't ibang
Marami pa kang dala.
Sige, suka mo lahat yan.
kakayahan ka para mapaano yung aswang.
Ngayon lang niya pinapakita to.
Oo.
Yung ganyan.
Meron pala siyang ibang paraan sa pagpalabas ng ano ng aswang. Si Bro Smoke.
So yun mga idol.
Si Mang Kiting naman.
Sige, suka mo lahat yan. Labanan mo na maging tao ka ulit.
Interviewin natin to.
Si Mang Kiting naman, yung lakas yung ginagamit niya. Bunong ano, labanan talaga kaya nasugatan si Mang Kiting.
Sugatan guro. Namatay na nuna.
Hindi yan, ano.
Maano yan.
Hindi naman pampatal yung langis ni Smoke.
Pangpawala lang yun ng ano.
Pang ano yun, panggamot yun, panggamot.
Nilunok nila.
Murag ko ano, murag kwaknit na ka ng kuan, pako.
Taas mo din siya oh.
Ay, bakit mo na ginagamit yung mulupad ka ba? Gikan bang pa, ibabaw.
Ah, oh.
Hindi ano yan, yung mga suot nila ay kumbaga kasama yan sa kanilang pagbabalat kayo ba, pagtatago ng kanilang sarili para hindi sila makilala.
Hindi sila makita ba no?
Kaya ganyan yung mga suot nila.
Mga idol oh.
Ayan. Tanungin natin to kung ilan pa ba sila dito.
Saan kang sugatan bro?
Oh. Ano yun?
Wow! Bro.
Malakas yung ano.
Yung sugat mo ba? Saan mo yan na ano?
Diyan sa bato.
Mang Kiting, subukan mo tanungin Mang Kiting.
Dito kanina?
Tanungin mo bro.
Baka na, ano na yan.
Bye.
Tanungin.
Kasi day.
Bye.
Bye day, sabi na kong day.
Sige, sige, sige.
Bro, may dala kang itak dyan bro.
Bye, bye, taga-asa di ka, bye.
Na,
Kuwatag, mga tagbutong.
Bro.
Ay, wala pa. Galit pa yun.
ha?
Galit pa.
Kulang pa? Kulang pa, Smoke?
Kulang pa.
Dagdagan mo pa bro.
Sige lang, sige lang. Matauhan din yan ngayon.
Yung hindi na ba parang baboy ramo?
Wala, ito. Basa-basa si Smoke mga idol.
Para kang batang hilot.
Ayan. Babalik din yan sa ano niya. Oh.
Ikaw, tanungin mo bro.
Ayun natin. Kasi mga idol, madali lang nahuli.
Day.
Ganito na lang.
So, ginamitan talaga.
Isasama natin to sa yung nahuli natin kanina.
Yung tuman mga idol ba?
Pwede na.
Bali dalawa na sila yung iuwi natin ngayong gabi.
Tuman talaga nila.
Bro.
Kaya sinadya ko kanina na sundan ko doon banda sa likod.
Kapag ano ba, kapag gumaling na yan, i-update ka natin eh.
Na po, nakikita nyo po dyan oh.
Yep, oh, pwede.
I-update natin ba? Pero ano lang.
Pero hindi natin i-blur natin yung naong, yung mukha kasi
O, i-blur lang ang ano natin. Oo.
Baka makilala siya sa mga kasama niya, di siya ang
Baka ano,
hindi yung kasama yung inala ko yung mga kamag-anak niya ba.
balikan.
kaya nga.
Baka maano yung ano nila angka nila ba na wakwak pala ganito, baka mapahamak yung mga ano nila.
Pwede naman yung ano bro. Lagyan natin ng heart yung mukha para hindi siya makilala.
Sige, sige.
Ano yung balak nyo dito? I-update nyo?
Pwede i-update ba?
Bisitahin?
Bibisitahin.
Oh, sige.
Ha?
Oh.
Pero maghanap tayo ng ano, lagyan sa kanya.
Bye bye. Tayo ka, upo ka nga bay.
Parang ganun.
Pero hindi natin ipakita yung mukha.
Hindi na.
Oh, takpan natin.
Isasama ka namin pa uwi bay. Kasama yung tutulungan ka namin. Hindi ka namin susunugin o
Buti na lang ba hindi ka tinuluyan ng smoke.
Kinuha ko lang yung ano.
tatapusin.
Kinuha ko lang yung lagi nilang nilunulok na maitim na bato.
Bro,
Gina. Tayo, tayo, upo, upo. Upo, upo.
tingnan bro, parang umiiyak bro, parang ano siya bro.
Upo, upo, upo lang. Hindi ka namin, huwag kang maalala, hindi ka namin tatapusin. Tutulungan ka namin. So, pinainom ka na ni Smoke ng langis. Huwag kang mag-alala dahil pinaluwa niya yung ano sa loob mo.
Sige, sige.
So, yung kasama mo kanina, dadalhin namin yun sa bayan, pati ikaw. Tapos, yung, oo, nandun yun sa puno na tinali natin.
Balikan natin yon. Yung nakagapos.
Dalawa sila ang dadalhin natin ngayong gabi. So, ano, tulong-tulong tayo ha, doon sa paligid si Manang anuhin natin.
Bro, baka biglang ano ba?
So, ngayon, pagpapahingahin muna natin.
Parang hindi sila makuha ulit.
Sige, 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 sige.
Ha? Antayin natin na tutuluyang makarecover siya tapos uwi tayo.
Oo.
Ha?
Sige, sige, sige. Sige bro.
Sige, sige. Uy.
Wow bro. Oh.
Uy, wala.
Meron.
Na, may bay, ay sa kay napaday kuan, napay wakwak dire. O amo sang dakpo ning isa. O bro.
Bro.
Di, butangi siguro bakod di para di maduol.
Proteksyon na nato ni.
Sige.
Proteksyon na nato.
Para di maduol ba?
Sige, pagtulungan natin bro para hindi siya makuha ulit.
Para hindi siya maano dyan. Ang sabi sa camera ko.
Sige, sige.
Sige, hulihin muna namin yung isa. Huwag kang mag-alala.
Diyan ka lang ha.
Tara, tara bro.
Diyan ka lang.